Ayan.
Pindutin ko.
Balon. Wag, baka biglang tumalon sa atin. Saan dyan? Ayun oh, may ahas. Sa balon. Ayun. Ano kaya yan?
Ayun, yun. Langoy-langoy.
Ah, kobra. Ayun, lumalangoy siya. Kobrang maliit. Hayaan lang natin. Uminom pa naman din tayo ng tubig. May kobra pala. Maliit lang ang kobra ha. Hindi malaki. Ayan yung balon. Baka pumunta sa akin. Pumunta na ba?
Wala sa Mexico.
Ah. Sarap na inom ni Mary. Lasang kobra. <laughs>
Oh, hinaw pa ako kasi pasakay ako.
Maghilamos ka na rin.
Lang.
Sasakay tayong jeep.
Anong jeep? Helicopter.
Helicopter. May kabahayan naman din eh. Sa taas lang ang ano. Ako rin maghihilamos din ako eh.
Sira ng beauty natin. Isang araw lang tayo punta ng kagubatan. <laughs>
Yung ating mga kasama ay nauna na.
Sa baba.
Ayun yung may bahay dun, oh. Ayun. Kunti lang ang nadala namin dahil hindi naman namin kaya magbitbit ng madami.
Sarap ng tubig. Ano, busy ah.
Ikaw din. Videohan nimo ako. Ganyan lang.
Ay, may tao. Ayan mo na. Ayan si Bishi. Nagtatabo. Hugas kamay.
Uuwi na kami. Sasakay kami. Sarap ng tubig. Hindi tayong dalang tuwalya.
Thank you.
Teka lang. Kung matuwalya, di ito na lang.
Damit na lang. Ganda ng balon, oh.
May maglalaba yata.
Guys, ayun sa ano yan, sa may mga bahay.
Hi. Yan.
Tod na.
Paro-paro oh.
Bye! Bye, bundok!
Babalik ka pa.
Next year.
<laughs> Ayan. Sarap pala rito.
Mainit.
Marami ng prutas. Oh. Mayroon pang balon. Tangka. Tara na.
Tara na kay baka biglang umulan. Parang sisiw na naman tayo.
Gaganyanin ko muna to.
Bakit sa ka abroad? Ay, galing. Hinihintay na tayo ng mga kasama natin. Yeah. Ay, buti sumabay yung halaman sa sako ko.
Sumabay, ay oo nga, no, nalimutan ko na. <laughs> Pwede bang makahingi dito ng halaman? Sandali lang. Ito oh. Ganda ng halaman. Ay, ito na lang maliit. Ayan. Saka ito. Ay, hindi ito. Pinuputol lang naman nila dito yan. Oh, di ba?
Parang pareho lang ng ganyan, oh.
Oo. May ganyan tayo sa likod, di ba? Ganyan.
Yung ano, meron din sa likod, alam mo.
Huwag na yan. Wala pa akong mapagtataniman yan.
Bigyan mo naman yung pinya, kaliit-liit.
Yan ang mga pinya.
Nakakita pa tayo ng ahas.
Bago pa aray ko, stop.